Sitwasyon sa office ito, ho?
Online sa hotline. Online sa hotline.
We have Attorney Katrina Cania, Comelec Officer sang Bacolod City. Hello, ma'am. Good morning.
Good morning. Maayong aga, Action Art, kag sa imo nga tagpalamati.
Salamat gid. Siling ko ba kung didto sa office mo gali kag waay kamo nagsaylo da sa Robinson sa tion sang duration sining filing sang COC, tapos gid nagkalabasa naman to sulod kwarto gali mo, ma'am, sa Comelec, no?
Yes, actually, nagsulod naman ang tubig, no, baha sa aton nga opisina.
<laughs> Sus.
And wala pa nato na-assess subong kung may bala nagkalabasa naman nga mga papel didto. Kay because nga ari kita pa sa Robinsons para sa filing sa aton nga COC. Although may mga precautionary measures na kita nga ginahimo every time, no, maghalin kita sa opisina, kag ginapangsang-at naton sa mga tables ang tanan nga mga pwede mabasa.
Okay. And hopefully, ang tanan didto nga ginpangbutang didto sa may table, way man guro malab-ot, ano? Kay kung maglab-ot man na sobra na nakadalom gurong tubig, ma'am?
Wala man nalab-ot sa babaw gid sang table, ah. Mga, siguro usually, ang pinakataas nga nagasaka nga tubig sa opisina, siguro almost 1 foot, siguro.
1 foot.
Oo, oo.
Okay. Pero anyway, ang mga gadgets ta ya, amo ning ginpangdala ta man niya sa Robinson sa ginagamit, mga capturing machine, no? And all?
Yes, pero ginabitbit na naton balik sa opisina. Ginabutang na siya naton sa mga mega box na bala, mga box, plastic box bala.
Okay.
So, ginasulod na naton ang mga equipments para nga tapos man sa aton magbitbit pabalik naman sa, ano na, sa diri sa Robinson.
Aha. By the way, ma'am, ari ka na gid lang man, ma-update ako sa imo as we speak, 9, 10 nga oras sa Aksyon Radio. Di kumusta na subong sa Robinson? Sa ano kadamo na galing niya?
Medyo jutay-jutay subong, Action Art, compared to kagahapon nga daw gintagsa gid kita ya sa mga aspirants. Subong manageable, wala man kita gani pila sa gwa sang mall na kaya sa babaw.
Basi kung nahuya ang iban, kay hambal, damo mga pumuluyo kahapon ang hambal niya, unahan nyo na ibulig sa amon, di ho nga, ara kamo na iya gapila.
<laughs> Basi naubos na sila kagahapon, Action Art.
Oh. <laughs> Pero so far, daw way gid man kamo sang problema nga na-experience along the way. Kag itong mga gina-remind naton, may mga ara gid nga kandidato, kisa nga, or I mean, nag-file sa COC nga may mga ngalan ng bayo nila, ma'am, no?
Yes, that is why nagasaway kita kuntani bala, Action Art. Kay ginaayo naton sila nga Ang possibility sang disqualification nila because sa mga premature campaigning nga ginahimo sang aton nga mga aspirants.
<clears throat> Gani man. So, ga-expect kita nga more or less, basi ang first day man lang tong daw nagbubo gid ang kadamuon, pero siling ko gani, basi magturutirha ni bala kay ti hasta pa man ni sa Domingo, di bala?
Sa Sabado, Action Art.
Ah, Sabado. Sabado gali, sorry, ang sala, ang kalendaryo lang ta ko. Until Saturday, ga-expect kita nga basi kon magturutirha ning tiyempo, basi dira naman liwat magadinaguso ang maga-file.
Hopefully, Action Art, hindi sila manghulat sang last day naton. Kay di nakita naton mga problema sa mga formas nila. Ti malang-alang gid sila kung mag-last day sila.
Oo. Pero may ara gid, ma'am, no? Nga kahapon daw nagproblema sa mga form nila?
Yes, may ara kagahapon. Inang may ara kagahapon nga mga hindi prescribed form. Ang mga pictures bala, Action Art, no? Amo nang isa sang ginapangtan-aw naton kay daw kaharap na gid.
Oh.
Or ang iban, hambal ko gani kagahapon, yamuhat naman na gid, Action Art. Ko feeling guro nila mapa-audition sila sa Miss Universe sa mga pictures nila. Bala.
Ay, tuod?
Ti, <laughs> ano naton, medyo, ano, hindi man nagakabagay nga amo gina ang mga pictures na ibutang naton. Kung ano lang ang nagakabagay, kung tani.
Nga may ano yung picture sing iban niya, no, inang nag-intra sa pageant, to mo na?
<laughs> Do may ara, and then may ara man naga-side view. May ara gyapon naga-side view, nga pag may ara nga mga lasaw, ina ba lang,
Hindi pwede.
Kung masig gamay-gamay lang nga basa, do lapta gid, hindi mo na makita ang tsura nila.
Hindi gali pwede nga lain-lain picture mo. Dapat do pala Rio, ma'am, no?
Yes. Kag ang iban amo na, lain-lain. Isa ka source bala, isa ka, ano sa natawag ka, ila ka picture, tapos lain-lain siguro ang ginapa-picture, ginapa-print bala nila sa ilang mga picture.
Pa-develop nila, correct.
Lain-lain. Oo. Kag ang isa pa gid, Action Art, nga nakita naton nga problema kay tigis may naganilalisay man bala sa pila naton.
Okay.
So, isa sa nakita naton kagahapon, ang natabo is may ara isa ka tawo nga nagabitbit sang, ano na tawag, mga COC sang para isa ka grupo. And then, isa man didto ang nagapila, amo na nga kung time na gani nila, damo na sila dayon, nag-isa na sila, grupo na bala sila.
Pagsulod.
Pagsulod nila. So, ang iban nga ara nagasunod, nagatingala, ti ang ilang ginapaminsar is ginasalutan sila. Pero ti isa ka tawo actually nagabitbit. So, subong, amo na, kag amo na nang aton nga himuon sa mga succeeding naton nga nabilin nga mga days sa aton nga filing sang COC.
Dapat pila gid.
Naton ang ila nga mga COC.
Dapat pila gid, ah. Kay daw ka-unfair man nga Ang iba na ra kaya lagaw-lagaw ka na iya sa sulod sa mall, dason isa lang sa inyo to galinya, pag-abot sa inyo na turno, madinaguso kamo to, kundi ang iban to nga naghalapila to, ya kundi naglain buot nila to.
Yes. Correct. Ang iban, Action Art, actually, wala pa gid man diri sa mall. Isa sa ginatan-aw naton. Ginabala, ginatawagan lang sila kung lapit na sila.
<laughs> Grabe,
Oo. So, sa subong tawo, ang sa subong ang ginahimo naton, tawo, na gid kamot sang tawo, ginatatakan ta, plus ang iya nga COC para wala na gid lista.
Gani, gani. Pero kabay pa, no? Ang mga picture gali, because as we expect nga may ara gid mapaobra mga tarps nila, mga campaign materials nila. Kung itsura mo yan, ma'am, do i-edit mo kag amo lang ipatapik mo, may salabton ka sina?
Yes, Action Art, kasi once na naka-file na sila sa COC nila, bawal na kita campaigning.
Aha.
So, gani, gani. That is why nga sa subong pag-file nila sa COC, ginaayo naton sila, may notice kita nga ginahatag sa ila, nga tanan nga mga campaign materials nila nga nakatapik, o kung ginpatapik nila, nga pwede na amat-amaton pangkakas.
Okay,
Ipagbalik lang nila kung mag-start na ang campaign period.
Sige. So, sa mga kuwan dira, mga nag-ambisyon kag gusto pa magingagaw nga mag intra sa arena sa politika para sa ngalan sang serbisyo, anong reminder kag panugyan mo sa ila, attorney?
Mas temprano, subong tawhay kita, medyo diutay ang tawo nga nagapila diri para sa aton nga filing sang COC. Panugyan naton, hindi lang gid sila magpa-last day, kay tungod nga ang nakita naton usual nga problem, sala ang porma sang pag-print, sala ang mga ID sa pag-fill out, may mga kulang-kulang. So, kung magpa-last day kita, wala na kamo time para magbalik kay hindi kami pwede yang pag-check namon, kag may mga kulang-kulang, mahambal kami nga i-allow kamo namon, hindi kami pwede sina.
Aha. Gani man, alangan lang balo mo, okay, kuwan lang ni anay ha, temporary ini ha, nga ginbaton i-process mo, ti kung mag-lapse ka na guro, malabutan ka na daya sang katapusan niya nga kuwan, nga hura sang gin-schedule, hindi na na guro pwede nga pabuwasan pa iya?
Yes, Action Art.
Ahay. Anyway, attorney, salamat gid sa time kag God bless dira sa inyo.
Okay, maayong aga.
Action Hotline.
May numero naman ka.